Kilaw na sa uwa.
Apil lang, apil lang kuol.
Oh. Ay, apil lang kuhol. Asa man kuhol?
Na kuol oh, na nagburot.
Kilaw lagi hinok, hinok.
Kilat ang lusog lo.
<laughs>
Eh mga guys.
Hmm, yan lo.
Ano ka?
Ah, diba guys?
Dara mga guys, naghinlo nag hinuktok si uwa.
Ito lang yung amin.
Lulu. Ah, ah, ah.
Ito lang yung aming nahuhuli, yung mga maliliit na fish.
Ito lang ulam namin ngayon.
Ito lang, magkikilaw lang kami ngayon ng magkikilaw lang kami ngayon ng hinok, hinoktok.
Okay, sige.
Oh, yan, mga hinok. Yan. Kikilawin namin yan.
Sa amin, malalaki na to.
Oh, napay hinok purol. Oh.
Hmm. Kaya gitaguan.
Gitaguan.